Matututunan mo. And it will be dito ka na mag swimming swimming. Yan. Good morning! So today guys, mag-explore naman tayo ng ibang part ng Dumaguete. Pupunta tayo sa may APO Island. Actually, do it yourself na naman ulit ito. Na-try namin pumunta ng APO Island by bus. So pupunta kami doon ngayon sa terminal ng bus na hindi ko alam kung tama ba yung pupuntahan namin. Pero kaya yan. Day trip lang naman. So, let's see. Mas maliit lang naman yung Dumaguete. Kaya pwede mo siyang puntahan. Yung APO Island. Marami daw sea turtles na nandun nakakalat. Okay. Let's go! Actually, parang medyo sinisipon na ako ngayon. Sinisipon, medyo malapit na ako magkaroon ng flu. Yun ang nafe-feel ko. Siguro sa init, lamig, init, lamig. Sobrang init kahapon. Lalo na nung paalis kami ng Siquijor. Tapos, biglang malamig. Tapos kakain kami ng malamig, ganun. So, kaya siguro parang, inom na lang tayo ng gamot. Enjoy pa rin natin tong araw na to. Bili muna tayo ng gamot dito sa may Rose Pharmacy. Mas kailangan ko ng Neozep. Sakay tayo dito sa may Ceres Bus. Ito yung terminal nila ng bus papunta sa places dito sa Dumaguete. Ito yung sasakyan mong bus. Yan. Bayawan. Bayawan, going to APO Island. Let's go! So, kung pupunta ng APO Island, dito kayo sa bababa sa may Malatapay. Kasi dito yung port papunta ng APO Island. Yan. So, sasabihin nyo lang dun sa Ceres na bus na bababa kayo ng Malatapay. Tapos, malapit lang dito yung port going to APO Island. Check natin kung paano tayo makakapunta <laughs> ng APO Island. May ferry naman dun for sure. Yung ano pala, isang ticket is 66 pesos ang isa from Dumaguete City. Alright?
It's a brand new day. It's a brand new day. Actually, marami namang mga package tours na mga pwede ninyong kunin dito papunta sa Apo Island. Kasi may nakita ko mga Facebook groups at saka mga parang Klook. I think si Klook meron pa nga. Pero kami, gusto namin na i-choose yung ikaw gagawa. Ganun. Kaya nag-bus kami, naglakad-lakad kami, nagtanong-tanong kami around kasi feeling ko din yun yung nawawala ngayon. Parang, of course, we want convenience. Pero at the same time, gusto mo rin ng experience. Kasi pagka ikaw yung nag-isip ng lahat, mas matututunan mo. And it will be a skill na makikarry over mo sa lahat ng travels mo. Alright, ang ganda ng weather today. Eto, meron naman sila dito na pump boat rate per capacity. So, 1 to 4, 3,500. So, <laughs> yung buhok ko, di ba? So, dahil joiner kami, maghintay na lang kami dito para kung meron ding pupunta ng Apo Island, tapos nun, joiner din sila, then mas mababa yung mababayad namin. Pero kung wala naman, then kunin namin yung 3,500, which is okay lang naman. Di ba? So, nakahanap na kami ng joiner na apat na Taiwanese tsaka isang American to go with us sa boat. So, pagka mas marami kasi, mag-share kayo ng 5,000 pesos. So, magkano na lang yun? 5,000 divided by 8 people. So, mas mura siya than getting yung 3,500 for 4 or for 3 persons. So, okay na rin. Maghihintay ka lang nga ng sandali. Pero, I think it's better. That's the Apo Island. Yan. Yan yung Apo Island. Yan. Okay. So, ito na po. Okay. Adi.
Yung snorkeling po is an hour and then come back if you wanna go back for another.
11 ay 10:30.
Now it's 10:14.
10:30 tayo mag or gym tayo agad. May bihis na.
Maybe it's on time.
Sige po, tatlo lang kami.
So you need to like have a guide, snorkeling guide, para makapag-swim ka dito sa Apo Reef. Apo Island pala. So yun. So 300 pesos siya. Kasama na yung snorkeling guide, mask and snorkel. Tapos life vest and life jacket tsaka aqua shoes. So hindi naman namin alam. Pero 300 pesos siya per person. Okay. Sabi ko kasi DIY lang kami dito. Okay. At least we know, di ba? Pero maganda siya. Ayan. Sana umaraw. Mukha namang aaraw. Pero mukhang kumilimlim din. Pero ang ganda. Mag-change muna kami and then we'll go diving. Let's see what we can see here at Apo Island. Ayan siya. Ito yung tourism office. Whatever. Meron namang mga ganito dito guys. Yung mga table-table. 300 per table. Yan. For the whole day. Tapos yan. Dito ka na mag swimming. Yan. Sana may mga pawikan. Pakita ko na lang sa inyo yung mga clips dito. Okay? See you.
Bato pala to.
So, done na kami dito sa may APO Island. Kumain na rin kami dito. Yung cost nung pagkain na yun na nakita ninyo is 300 per person. Pwede na. Lutong bahay, lutong probinsya. Gano'n. Ngayon, babalik na kami doon. Since may kasama kami, nag-joiner kami, kailangan sabay-sabay kayo na pupunta rin doon sa pabalik doon sa Dumaguete. Yon. So sabi namin 2 o'clock. So 2 o'clock na. Punta na kami ulit doon sa port. Tapos babalik na kami sa Dumaguete. Okay? Actually, maganda yung corals dito. Sobrang ganda. Tapos ang lapit niya lang sa mga sa pampang. Tapos may nakita kaming siguro tatlo yun, tatlong turtles na nandito lang siya sa may pangpang. Totoo nga yung mga nakikita niyo na maraming turtles dito. Tapos sobrang laki. Sobrang laki ng turtle. Amazing. Nakita niyo yun sa video, di ba? Yun. Okay naman. Maganda experience kasi high tide pa. Tapos andito lang yung pampang. Diyan lang sila kumakain. Ang galing. Yun. So, the best. Kaya naman pala. Pwede ka from Dumaguete. Maganda na pumunta kayo dito. Pero I would suggest siguro, magplan kayo ng boat para doon na kayo sa may boat kakain. Tapos magda-diving-diving kayo. Para siyang island hopping. Yun. Ganun. Para mas, mas chill. Ito kasi parang, yung dito yung mga pagsistayan dito, parang okay lang. Hindi ganun kaganda. Tapos walang paliguan. So, yun. Be prepared na hindi kayo masyadong makakaligo dito. Kung DIY ha. Yung wala kayong package tour.
So ayun, dumating na kami dito sa may Dumaguete again. So 30 minutes yung ride from the Apo Island. Yun, bumalik kami ng 2 o'clock, 2:30. Andito na kami ulit. So magbabas ulit kami pabalik ng accommodation. Ayan, nandito na ulit kami sa may highway. Dito kayo maghihintay ng tricycle, ay ng bus at saka ng jeep para pabalik ng Dumaguete. Which is Dumaguete is 25 kilometers away. So ayun guys, nakarating na tayo dito sa may homestay natin dito sa may Dumaguete. So sorry kasi ginabi na tayo. Nakatulog kasi <laughs> ako kanina as kumain kami dito sa may Dumaguete, sa may Robinson's Place na malapit sa hotel. So basically, kaya naman na mag-day tour doon sa Apo Island. And I think madali lang naman mag-day tour doon, no? So from Dumaguete, you need to like go to the port, yung Malatapay Port. You can reach there by taxi, car, or kaya by bus. Actually, pati jeep. And then you can just rent for a boat going to the Apo Island. And then after that one, you can go back and then go again with jeepney or bus going back to Dumaguete. So masaya naman doon. Basically, parang feeling ko mas maganda kung kunyari mas lalo nung nakaplano siya. Kasi we saw yung mga boats na nandoon na ano siya, may mga groups na nandoon na sila nagsistay sa may mismong boat. Tapos doon na sila kumakain and doon na sila nagda-dive. Alright, sa amin kasi ginawa namin medyo DIY. So, nandun na kami sa may gilid, sa may mga, medyo magulo yung area na yun ng city nila, ay ng island nila. Hindi siya masyadong aesthetic. Pero I would suggest siguro if you will be visiting Apo Island, go with a package tour or a diving tour or a joiner of a certain diving team, no, parang ganon. So, yon. So, thank you very much guys for watching this video. So, don't forget to like and subscribe to this channel. So, be with me as you go around Dumaguete for the rest of our stay here. Alright, I'll see you. Bye!